Magandang gabi po. Eli, at uh, hindi nyo nalalaman ay eh, lubos akong lihim na humahanga sa, sa kahusayan ninyong mag-memorize mag ng Biblia. noon pa ah, Hindi po. Hindi po tayo dapat humanga sa tao kapatid. Alam nyo, walang bagay na hindi manggagaling sa Diyos pagkakabutihan. Kahit lahat ng po. at, lahat ho lang nasa atin, kaloob ng Diyos yun. Hindi dapat ang hangaan ng tao. Sa Diyos po natin ibigay ang kapurihan doon. Okay. At uh, sa pagkakataon po sanang ito ay tinatawagan ko ang lahat ng mga pastor, pare, ministro, obispo, arsobispo, kardinal, papa, tungkol sa aking mga napag, -nasaliksik sa Biblia, pati na nga yung mga narinig sa inyo. Apo. Ganito po ang natuklasan ko sa Biblia sa aking pagsasaliksik. Pakisulat lang kung may magsusulat. Natuklasan ko po, po sa Biblia na napakaraming kasinungalingan natuklasin ko rin ko po sa Biblia na ang Diyos ay sinungaling which is against your uh, teachings na ang Diyos ay hindi marunong magsinungaling at tatuklasan ko sa Biblia na ang Diyos ang gumagawa ng mga heinous crime o karumal dumal na krimen natuklasan ko sa Biblia na iyan ay isang uri ng malaswang babasahin ha? at yan ay kumbaga pornografiya ang Biblia at ang Diyos dyan sa Biblia ay nagsisisi, nakakamali, makakalimutin. Ngayon, ang katanong ako po ay, bakit sa kabila ng ganyan ang sinasabi, paliwanag ng Biblia sa Diyos, ay nagsusimiksik pa rin kayo dyan sa ganyang mga paniniwala, ay samantalang napakalupit na Diyos isang uring umagawa gumagawa ng dumal siyang pasimuno ng kaguluhan at ng hindi pagkakaunawaan at siyang nag-uudyok sa mga tao para mag para mag para magdigmaan. Uh, Ayun po ang katanungan ko. Alam nyo kapatid, bakit ganito. Bakit na banal yung ganyang uri ng kasulatan? Alam nyo po ganito kapatid. Sa Biblia po maraming salitang nakasulat. May salita ng demonyo, may salita ng anghel, may salita ng taong sumasampalataya, may salita ng taong hindi sumasampalataya, mayroon salita ng taong nagdududa, mayroon din po sa Biblia salita ng halaman, salita ng, ba, ng hayop, salita ng mga punong kahoy, kasulat sa Biblia. Baka ang napagbabasa niyo po, eh hindi yung salitang galing talaga sa Diyos. Kaya napagkamalian nyo ang Diyos na malupit, nagsasalita ng karumaldumal, mahalay, etc. Kasi po, kahit anong pagsusuri ang gawin ko sa Biblia, napag, napansin ko at natuklasan ko na ang Diyos sa Biblia, mabait na Diyos, mapagpatawad, hindi malupit. Ang Diyos ng Biblia, mabuti ang kalooban niya gaya ng sabihin niya ang bagay na ito. Sa una, sa Epeso, sa Is, ganito po ang sinasabi niya. Ano ang sasabihin nating masama para sa talitang ito ng Diyos? Sa Is 1 hanggang 4. Mga anak, magsitalima kayo sa inyong mga magulang sa Panginoon sapagkat ito'y matuwid. Igalang mo ang iyong ama at ina na unang utos na may pangako. Yan ho ang unang-unang salita sa Biblia na nakapagpabuti sa akin eh. Sabi ng Diyos, mga anak, magsitalima kayo sa inyong mga magulang sa Panginoon. Igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina na siyang unang utos na may pangako. Nung mabasa ko po yan eh, nawala yung pagdabog-dabog ko sa tatay ko at sa nanay ko eh. Nung mabasa ko yung talata na yan. Kaya, itong talatang ito, salita ng Diyos ito, nakapagdulot po sa akin ito ng kabutihan. Paano ang sasabihin? Ang nagsabi nito'y masama. Hindi pwede yung masama makapagpabuti. Hindi po po pwede yung masama'y makapagpabuti. Kaya, ako naniniwala, ang nagbigay ng salitang ito, ang Diyos na mabait, kaya pati magulang ipinagagalang. Tapos siya rin ang may sabi, huwag kang papatay. Sabi siya rin ang may sabi, huwag kang mangangalunya. Siya rin ang may sabi, huwag ah, mong iimbutin ang bagay ng iyong kapwa. Masama ba yun? hindi oh, ba? Puro kabutihan o yan eh. Sinasabi ng Diyos na yun. Loong po bang sunugin ng Diyos ang Sodom and Gomorrah? Natiyak naman lahat, bata, matanda, may ngipin na tuwala, sinunog niya. Noong po pang pabahain ng buong daigdig, lahat yan, pati mga hayop, pati mga halaman, pinatay niya, pinuksa niya. Yung po ba'y mabuti niyo sinasabi na ang Diyos nagpapatawa? Ba, bakit hindi po mabuti yun? Paano naging mabuti kapatid? Eh, biro niyo, puro masasama yung nasa Sodom at Gomorra. Paano niyo masasabing masama isang sanggol? Ah, hindi ganon. Ganito po yon. Pagaya nung bumaha, kayo kasi pinagbibintangan yon just nang hindi tama eh. Tanyo, de marun masamang masama na ang tao sa mundo. Sabi ng Diyos, gugunawin niya yung mga sama -sasama. Ngayon, sabi nyo, ebat eh, pati bata? Aba, kayo naman pala malupit lalabas eh. Kung ang ginunaw niya lang yung masasama, hindi niya dinama yung mga bata. Di ba lalong kalupitan ang gagawin mo sa bata? Sino magpapasusuron sa mga yun? Katakot-takot ng dami yung mga bata na yun. Di ba lalo kayong malupit niyan? Wala namang ano nun. Wala namang condensed milk nun at saka powdered milk. Sino magpapasusoy? Wawali yung kasakay sa daong. E eh, libu libong bata, e eh, di iyakan ng iyakan yun. Ikawa-awa naman, mas mabuti pa silang mamatay. Hindi dahil sa kaya sila pinatay ng Diyos para mapahamak sila, kundi pinatay na rin sila ng Diyos dahil walang mag-aalaga sa kanila. At hindi ho masama sa Diyos yun. Sapagkat ang Diyos ang may-ari ng buhay, siya rin ang maaaring kumuha nito. At walang makapagpaparatang ng masama sa kanya. <laughs> Hindi natin siya pwede paratangan ng masama. Pagka-anak nyo ba na matay, ibig sabihin, sisisihin nyo ang Diyos? Oo. Oh. Kung sinisisi natin ang Diyos, halimbawa, namatay anak mo, sinisisi mo ang Diyos, kaya mo ba naman buhayin? Okay. Meron bang magulang? May magulang ba nakabuhay ng anak? Meron ba? Wala. Kung wala, ibig sabihin, may mas mataas sa'yo. At yung mas mataas na yun, yun ang Diyos. Ayun ang sinasabi ng Biblia. Hindi natin siya dapat sisihin doon. Hindi mo masama Ang binanggit nyo kasi isang goal Alin po? ang bilanggit niyo mga sanggol na sumususok. Eh maraming hindi na sumususok, kasama lahat 'yon. Babae, matanda, mingi. Kaya nga po, wala akong mag-aalaga ron sa mga kahit hindi. Halimbawa, oh. di na sumususok sang taot kalahati, eh, sino mag-aalaga ron? Sang kakukuha ng papakain doon sa daong. Eh di pinatay mo lalo lang gutom 'yon, lalong mahirap. Mabuti na 'yung malunod siya, sandali lang, tatlong minuto lang patay na. Kaysa doon sa habang panahon siya iyak ng iyak sa daong, wala namang gatas. O di lalong kalupitan 'yung gagawin niyo kung kayo ang Diyos. Oh kayo ba'y may anak na masama, mm. susunugin nyo. Alin po? Kahit na anong pagkasama-sama ng inyong anak bilang magulang, mm. susunugin nyo. Ba? Karapatan ho ng Diyos yun. Hindi, kayo may anak. Hindi Diyos ang ating pinag-uusapan. Hindi, hindi naman ako, ako sumunog. Eh. Ba't nyo ilalagay sa akin? Wrong application yun, kapatid. Oh. Ang sumunog ang Diyos, hindi naman ako eh. Oh. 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 Karapatan ko lang Diyos yun eh. So, gano. Kasi, katin merong instances na hindi mo pwedeng i-divert. It was God who uh, let fire rain upon Sodom and Gomorrah. It was not me. Kung ako tatanungin nyo, eh kung ba, kung may anak ka, kahit gano'ng kasama, susulugin mo. Natural, ang sagot ko bilang tao, hindi ko susulugin anak ko yun eh, no? Hindi ko susunogin yun. Pero in that case, hindi ako sumunog. Adios. Kaya pwede yun. Yung pang... Pa, yung pwede talaga yun. Yung pong parusang panununog. Na alam natin kung gaano ka sa kahirap, kasakit. Na yung nasunog sa Osong Disco, hanggang ngayon, idididimanda pa yung may ari na hindi naman talaga siya sumunog. Ito pa kaya, kung... sinabi sa Biblia ay merong isang kapangyarihan na sinunog ang dalawang siyudad. Ano kayang iisipin Diyos? Kung hindi sinabing Diyos, ha? Kung may sinabi sa Biblia na may merong isang kapangyarihan na sinunog ang dalawang siyudad, binatay lahat, binuksan lahat ang tao. Ano ngayon ang iisipin nyo? O sa demonyo yun? Ay, hindi ho. Hindi ho yung iisipin ko. Eh, yung sinunog ang mga demonyo eh. Yeah. Kung ang demonyo ang mga sinunog, Abe hindi yung demonyo sumuno. Liw mm -hmm. ba? Nasusunog pwede ba, ba? naman yung, Pwede ba naman yun? Pareho tayong demonyo. Magkaibigan tayo. Susunugin kita. Then nga kayo, ayaw nyo silang sunugin. <laughs> o, di ba? Oh. Okay, dapat mag-iisip tayo. Ang sinunog sa Sodom at Gomorrah, mga taon sa demonyo, ayaw kumilala sa Diyos. You know, <laughs> sinunog. Kaya ako, ako ganito po attitude ko. Pag ang gawa ay gawa ng Diyos, I have no question to ask. Ganito. Luma, lumitaw ka, pipi. Yung isa, bingi. Yung isa, bulag. Sino gumawa? Ang Diyos. No question ask. Tinatanggap ko kung ako'y pipi, kung ako'y bulag, kung ang ilong ko'y malaki. Ano pa kaya? Eh, alam nyo, may malaking, may mga malilong na magagandang ilong eh. Hindi ba, no? Hindi yung ilong mo. ilong di maganda. Pero you have to accept the fact na pagka pinagpare-pareho tayo ng Diyos ng ilong, pinagpare-pareho tayo ng mata, pinagpare-pareho tayo ng taas, pinagpare-pareho tayo ng kulay, eh lahat na tayo magkakamuka. Kaya pag may isang nagnakaw, tayong lahat magnanakaw na dalahagarin tayo ng puli. Oh. Diba? Kaya Pagka ang Diyos na ang gumawa, hindi na ako tumututol eh. Alam niya kasi lahat eh, di ba? Okay, sa mga you know. katit, tinatanggap niyo na ganun talaga kalupit ang Diyos. Hindi ko malupit ang Diyos. <laughs> <laughs> hindi siya malupit. <laughs> hindi niyo ako makukumbinsi diyan. Ngayon, kung gusto niyo, diskusyon, gumawa tayo ng tema. Wala tayong tema eh. Wala tayong pupuntahan dito. Ito ho, itanong kay Soriano. Kaya nga po, ko kay tumatalong Hindi ho kayo tumatanong. niyo Diyos ko na hindi ko papayag ang kailan bang gawin niyo. <laughs> Magtema kayo. Hindi welcome sa ganitong usapan yan eh. Pinasasama ninyo ang Diyos. Napakabuti ng Diyos magsisi ka kapatid. Siguro, ganun ikaw ka. Ikaw pala, pagka ninakawang ka, pati ikaw gusto mo makulong ka, ninakawang ka na nga. Yan. Masama pala ang uugali mo eh. Pati, pati mga bata. Hindi, hindi o. Pati, yung sabi niyong gagawin. Hindi ko mo na ang bata. Malupit na ang Diyos. May kamatayan na ang kahulugan ay pagmamahal ng Diyos. Basa. Ang matwid na namamatay oh. at walang taong nagdadamdam mm. at mga taong mahabagin ay pumapanaw, walang gumugunita na ang matwid ay naaalis sa kasamaan na darating. Tanyo, baka may mas masama pang dadating, kaya kinukuha na ng Diyos ang buhay mo para iligtas ka na doon sa mas masamang darating. Kaya ang kamatayan, hindi kalupitan ng Diyos yon. That's God's mercy, is speaking of the Bible.